Sheesh! Dahil sa inyo, ayan tuloy, makikinood na lang kayo, ang dami nyo pang sinasabi. Uy, sira ulo to, di mo naman kailangan kumabig ng ganun ah. And we are back with another video. So nandito kami sa Shell. Pupunta tayo ng Batangas ngayon, breakfast ride lang ulit. Paalis na kami, nakapag-antayan na. So skipan na natin doon sa maliwanag agad. Let's go! Okay, so nandito na tayo sa Cafe Moto nga. Grabe lineup natin ngayon, mas marami na. So meron tayong Triumph, Z H two, yung atin, Hypermotard. Tapos meron tayong Z X six R ngayon, R six, yan, gusto ko yung R six. Saka meron pang isang ayan, G S X. So yan, maya maya lang meron din pa ata kaming isa. Tapos uh, larga na kami. Uh, time check, six twenty-four. Biyahe na tayo, ride na tayo, samahan niyo ako, let's go! Pero bago pala tayo bumiyahe, medyo sayang lang kasi hindi nagre-reply yung kausap ko sa Facebook. Baka uminom tapos tulog pa. Baka mamaya after breakfast na lang pagising niya siguro. Sana, para madaanan ko na. Kasi taga Lemery, Batangas lang din siya. So saktong-sakto tong ride na to. Ah, grabe, sarap. Mukhang mapapalaban tayo. <laughs> Puro sport bike kasama natin. Tapos uh, yung iba ngayon ko lang na-meet. Itsura pa lang mukhang mga bihasa na eh. <laughs> Pero di natin ipipilit kapag di tayo makasabay sa kanila. Ride lang tayo sa sarili nating pace. Isa lang naman ang dadatnan yan, yung lumihan. Kaso parang short ride lang eh, kasi nung Winis, one hour lang. So parang medyo bitin. Sheesh! Grabe, mainit-init mag-ride tong ano, Z X six R natin. <laughs> Sarap, lamig. Ngayon lang ako nakasama sa ride na marami-raming maingay yung tambucho. <laughs> Madalas kasi yung akin lang eh, tapos naririndi na ako since ako yung nagra-ride. Malapit lang ako doon sa tambucho ko. Pero masarap ano, pakinggan kapag marami na.
Baka ano, mag-ride kami ni Missus yung A D V naman. Kapag natuloy yun, baka yun yung unang gamit natin sa GoPro eleven kapag nabili natin today. Ah, grabe. Sobrang lamig. Ang sarap. Oo nga pala, matanong ko lang, alam niyo ba kung ano yung Racing Boy na mic? Maganda ba yun? Kasi nakita ko sa YouTube, maganda daw. Tapos uh, budget friendly siya. Di ko kasi alam kung diretso ako ng Purple Panda na siguradong mas maganda ata kasi ang daming review eh. Pero ayoko rin naman mag uh, overgastos since startup channel pa lang naman tayo. So iniisip ko mag Racing Boy muna. Sir Daryl, siya yung pinaka-loaded sa amin ngayon. <laughs> Grabe, sobrang dami niyang dala. Yung lumihan, nakala mo mag-outing eh. Woo! Putek, para ako magwiwili. <laughs> Yun lang, huwag sana bumagsak yung ulan. Okay din pala nahuhuli eh, no? Pwede ka humabol, bibilisan mo. Putik, buwan ba yun? Grabe naman. Kasi alam ko may mas maikling daan papunta dun sa Corcolon Lomihan. Pero pinili nila tong Palemery para daw may banking-banking. Kapag ganito, goods, sarap nito. Ay putik, ang ganda naman ng view. Woo! Solid. So focus lang muna tayo sa ride. Pero grabe, ang ganda na ng view. Ang taas na natin pala.
Bah, putik, parang nakakatakot yun ah. <laughs> Bigla na, bigla na lang may gumagapang. Aba, ayos to. Disneyland pala punta natin eh. Oh, Centro Mall. Nawe-waze naman yung Corcolon, di ba? Ah, uh, sige na nga, mamaya na lang. Okay. <laughs> Mga sir, una kayo, susunod ako agad. Nandito na yung ka-meet up ko eh. Una na kayo. Sus- susunod ako, we-waze ko na lang. Okay, so Centro Mall kasi yung pinag-usapan namin nung ka-meet up ko sana. Sabay nung nakita ko yung Centro Mall, sakto nag-chat siya. Balikan ko lang, nagpaiwan muna ako dun sa grupo. Kasi alam ko mga ilang minutes din to kapag ano eh, pinuwi ko pa. Tapos mamaya baka hindi pa ako makasabay sa kanila pa uwi. Woo! Sakto, sakto. Anong oras na ba? Time check, seven twenty-one. Ito, ba, pumiyok na naman ang lolo mo. <clears throat> So ito, Centro Mall. Yan, Centro Mall. So nagpark muna tayo dito. Papunta na daw yung ka-deal natin ng GoPro. Check ko lang saglit. Tapos kapag okay, bilhin na natin. Buti umabot talaga. Tapos medyo solo ride na lang tayo papunta ng uh, Cordolon ba yun? Corcolon Lomi Haus.
So, balik tayo kapag ride na. Ayan, X S R nine hundred natin for today. Ganda rin talaga nung pasweep nung ano, no? Orion na pinalagay natin. Solid. Okay, so bayaran time na. Ito, may pa-sticker. Kahit hindi ka humihingi, binigyan na kita. <laughs> So, ayan. Thank you, thank you, boss. Thank Ah, ah, sige, okay.
Ako yung una na.
Thank you, thank you.
Kuya.
Grabe, biglaan. Tapos agad yung deal natin. <laughs> Nakuha naman natin yung GoPro eleven. Sobrang excited ko, potek. So, mukha naman goods, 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 goods. Maayos kausap si kuya. Okay naman yung GoPro. Sobrang nakakatawa kasi ang sakto ng mga nangyari. Biruin mo yung ride natin, dumaan ng Lemery. Taga Lemery siya. Itong ito yung daan. Tapos, pagtulog niya, wala naman kami na pag-usapan. Pagising niya, sakto yung text niya kung ano. Pagkakita ko nung chat niya, nakita ko tong mall. Sobrang sakto lahat. Hindi na natin kailangan bumalik. Ayun, kailangan natin humabol ngayon kasi thirty-eight minutes pa yung biyahe natin, no. Pero maganda niyan, may sarili tayong pacing. Ay, excited na ako, putek, yung mga next vlog. Bale, ito na rin pala yung huling vlog natin gamit ang ating GoPro Hero four. Grabe, Hero four. Binili ko to para lang sa mga kapag nagkakanyoneering sa Cebu. Parang sampung taon na to sa akin. Hanggang ngayon, buhay pa rin twenty twenty-four. Time check, seven forty-nine. Halos alas otso na. Habol lang tayo papunta doon sa Lumihan, Corcolon. Grabe, san diretso. Woo! <clears throat> Kanina nahirapan din ako mag-ride kasi medyo na-intimidate ako. Ang dami namin, tas parang puro sport. Feeling ko gusto nila bumakbak. Tas nailang din ako kasi parang makipot yung banking-banking kanina. Ayoko naman sagarin tapos di ko kakayanin, di ba? Mukha tayong engot. Newbie-newbie dating natin nun kapag yung pinipilit natin sumabay. <laughs> Eh, mga tips lagi sa mga newbie driver eh. Huwag mo ipipilit. So, lagi ko namang sinusunod yun. Actually, sa ganito lang tayo magaling.
Mga dire-diretsong ganyan. <laughs> Pero kapag mga banking-banking na, medyo adjust tayo konti. Shoutout ulit pala kay ano, Sir Facebook Marketplace. Di ko man lang nakuha yung pangalan, ano ba yan? Sorry, sorry. Pero shoutout. Sobrang good deal talaga. Na-excite kasi ako, kaya naalala ko. Tapos nagpa-picture din siya sa X S R nine hundred natin. Gusto rin daw niya magka big bike. Lahat naman tayo gusto natin magka big bike, diba? So tiwala lang, manifest lang, kaya yan. Next time tayo tayo na rin magkaka-ride, diba? Di natin alam. Uy, sira ulo to. Di mo naman kailangan kumabig ng ganun, ah. Uy, sira. Langya, kinabahan ako doon. Sobrang luwag doon sa kaliwa niya or sa kanan pala niya. Para kumabig ng ganun. Sira ulo. Ibig sabihin, bano siya mag-drive. Hello? Hello? On the way. On the way. May pag-check pa. Para tayong elementary ah. <laughs> Nahiwalay kasi tayo eh. So nandun na ata sila. Nagche-check lang sa airpod kung nasaan na. So tara, bilis-bilisan natin ng konti. Dahil sa mga nag-comment, post ko mga pangalan nyo dito, lalagay ko dyan sa screen. Kasalanan nyo to eh. Dahil sa inyo, ayan tuloy, makikinood na lang kayo, ang dami nyo pang sinasabi. Mga bad influence kayo. O paano yan? Napagastos tayo ng wala sa oras. <laughs> Biro lang, pero okay naman kasi pinag-isipan ko talaga, kayo lang yung naging mitya. Ang maraming po na natatanggap natin yung stabilization kasi malala talaga. Katulad nito, yumuyugyug yung sahig. Malamang pati yung video ko ngayon yumuyugyug kasi naka GoPro four pa rin tayo. Corcolon parking. Bakit hindi ko sila nakikita?
Corcolon Lomi. Ay, ito na nga sila. Okay. So, end ko na muna yung vlog dito. Food trip lang kami. Okay. Woo, okay, so tapos na tayo kumain sa Corcolon Lomi Haus. Mukha lang siyang normal na karinderya pero mukhang sikat. Tapos grabe, sobrang solid nung one hundred five lang isang buong lomi. Pakita ko sa inyo dito sa video. Wala atang nakaubos sa amin. Talagang ikaw yung susuko. Tapos nakakatakot kainin kasi puro chicharon, so high blood talaga. Eh hindi naman tayo pwedeng sumagad sa ganyan. Pero recommended yung ano, lomihan na yan. Sobrang solid. Ngayon, nagkayayaan kami sa Eton uh, Moto Market, tambay saglit. Pero hindi ko alam kung saan aabutin yung battery ng GoPro natin. Siguro, end na rin natin yung video. Sayang lang no, hindi ko pa nabili kahapon yung GoPro para ngayon mas maganda na yung footage natin. Pero di bale, patuloy tayo mag-upload ng video. So again, thank you everyone. Ride safe. Peace!